Vlog.
Ito ang Cavite Vlog, shout out!
So, <laughs> thank you po.
O, kain na.
Dumayo ang Ito ang Cavite Vlog dito sa Pasay City kung saan inabutan kami ng gutom kaya naisipan naming mag-stop over sa sikat na paresan dito, ang Diwata Pares Overload. Dahil sa kagustuhan namin matikman ang famous Diwata Pares Overload ay pinagtiyagaan na namin ang pila dito. Ayun, pinatakbo ko na sa pila yung kasama ko.
Ano masasabi mo?
Ang haba ng pila.
Mabilis naman ang usad ng pila dito at ito nga't mag-order na kami.
Unli rice na po yun?
Opo.
Ah, okay. So payment na muna din.
Tapos meron din tayong ah, buto-buto na one sixty. Only na rin yun. May
Ah, unli na rin. Ah, okay.
After namin magbayad ng order sa pila, heto na at may stop na kami for free soft drink.
Kami bibili ng Beef Pares.
Yan po. Hi po. Hi, sir.
Hi.
Ay, Diwata!
Paupot na nga yan.
Misis na po ako.
Ah, hi, Missus na po.
Na siya, maganda pala, oo.
Sir, pahay naman po sa ano, ito ang Cavite Vlog.
Hi!
Ito ang Cavite Vlog.
Hello!
Ito ang Cavite Vlog.
Ito ang Cavite Vlog, shout out!
So, <laughs> thank you po.
O, kain na.
Ayan. Mahal na kami dito.
Kayo, ilan kayo dyan? Sino yung mga bayad na?
Dalawa kami.
O.
Ayan, bayad na po.
Sino yung mga bayad na para mabilis tayo?
<clears throat> Actually, gutom na gutom na kami.
Para walang pila, maraming ano, basher sa labas.
<laughs> Andito si Diwata kasama namin. Tapos yung rice doon ano. Ito, kukuha na po kami ng aming in-order na pares yun.
Dali na, sabaw na dyan, sa na dyan.
Napadaan lang talaga. Ito, saan binibigay? Doon na rin.
Soft drinks yung tubig eh.
Ay, soft drink. Okay, thank you. Hi, guys. Na-culture shock kami kay ano, kay Diwata.
Dalawang rice.
Dalawang rice po.
Sure. Ay, patong mo na yun. Ay, mahilig pumatong.
Wow! First time namin mag-buy dito sa ano, Diwata, ano, Overload.
Oh, tikman mo na. Kung masarap.
Sarap to. Famous eh. Mother. Mm. Balik na dito sa amin. <laughs> Hmm? Thank you.
Nakaka-overwhelm lang dahil mismo si Diwata ang nag-serve ng aming pares. Nakakatuwa kahit famous na si Diwata ay very hands-on pa rin siya sa kanyang business at talaga namang nakaka-good vibes ang ating Diwata sa kanyang mga panauhin. Sa mga tropa natin sa Cavite, may mensahe si Diwata para sa inyo.
Ayan, invite ko lang po kayo kumain sa Diwata Pares Overload sa lahat ng mga tag- taga Cavite dyan.
Cavite.
Dito pa rin ako sa dating location sa Pasay City. May pisto na po ako, wala na pong clearing at may parking po tayo.
Ayun.
Salamat.
See you po. Thank you po.
Sa mga naghahanap kung saan na matatagpuan ang Diwata Pares Overload, nandito pa rin naman sila sa Diokno Boulevard, Pasay City, unahan lang ng G S I S. Arat na at tikman ang Diwata Pares Overload na talaga namang nakaka-overwhelm. Ang sarap!